Kung ang pag-uusapan ay kung ano ang tama at kung ano ang mali, no, ay madaling idepensa ang ating Vice President, no, sa kung ta, yun lang ang titingnan. Pero diferensya, hindi naman hindi naman tama at mali ang batayan ng paghuhusga sa ating Vice President. Ang tinitignan dyan, ano bang makikita natin butas dito para ma- matanggal na natin to sa pwesto bago pa man dumating ang twenty twenty-eight. Eh iyon, kaya ang mga umiiral na pagpaplano, hindi yung para hanapin ang katotohanan. Ang hinahanap ay paano ba natin gagawing maliit na demonyita itong ating <laughs> Vice President. Yan ang pinaplano eh.
Mm, mm.
Di ba? Pinaplano nila yung bagong approach nila sa pagde-demonize. Kasi yung mga ginawa nila, tingin nila is not sufficient. Nakita nga, natuloy pa rin sikat ang ating Pangulo. Ang hindi nila nauunawaan ay yung uh, isang napaka-importanteng puntos para sa ating mga kababayan. Huwag kang mang-aapi. Yun, yun yun eh. Huwag kang mang-aapi. Pagka inaapi mo ang isang tao, tama o mali, itong mga kababayan natin, ang puso ay para doon sa inaapi. Eh kaya ang nangyayari kasi sa nangyari kay Pre- President Duterte, inapi eh. Kaya yan, uh, hindi, hindi kayang tapatan yan, no?